Pasing gila ina, la ina, la ina mads, lubot, o, din, na kada inan na kada anong Mads, kini dapat sa lubot imo Mads, O, kini dapat sa paa. Kini kumali yung pangtot brass din ha, mo ato na kada yun dito. Magwag mm. power supply. Sumang so, power supply. Huwag pa mo abanga pag naay koan, dahan kayong mamalit. Balik-balik, Diyo, balik. Dili man na ni mo ikaulaw kay na man kay ten heads. Oh, kami kay ako 1 head ra man na di. Okay ra man to ako adik pag gid ako atong duha. Mm. Nya ako ra bang giing tong tagtungod sa duha ka heads. Kay alangan wag di na ko tuganan nga naa may iyang kwarta pud na na to. Maningala unya siya gano'ng Dili. kulang? Makahibalo maka niya po. Then, makabalo po siya sa lain nga anak. Hmm. Lain po siya. Na ikaw na diyo pag-asa <laughs> na